Bossing, so dumating na nga yung ating delivery ng ating tiles. Ayan, so kita nyo yan, binababa ngayon din yung ating order na adhesive. So yung adhesive na gagamitin natin dito is ABC. Ayan, so hindi tayo gumagamit ng mga adhesive na mumurahin. Dahil nga, alam niyo mga bossing, pagdating sa tiling works, isa yan sa pinaka maselan akong magpagawa. So pagdating sa tiling works kasi ayoko ng apak, ayoko ng maraming resulte, at ayokong gumamit ng mga low class or yung low quality na mga adhesive. And then hindi lang yan mga bossing, meron din tayong ready fix na gagamitin, yung additives na yung ihahalo natin doon sa ating adhesive. Ayan, so ito, water closet, toilet bowl. Ayan. So malalaki yan mga bossing. Ang ganda ng design niyan. Makikita niyo yan. Meron siyang design na marble, may haspi. Ayan. So bali yung tiles na in-order natin dito is para na sa buong bahay. Bossing, so ito, bali pasisilip natin itong ating project dito sa Cavite. Ayan, so bali ito nga yung ating mga tiles. Nag-start nang dumating. Ayan, hinabot na rin tayo ng hapon. So actually, pauwi na dapat ako kanina. Inantay ko talagang dumating to. Siyempre, para ma-check natin yung quantity, yung order natin kung tama. Ayan. So bali, ito mga bossing, yung ginagawa natin project dito, ayan, kita nyo, almost finish na itong exterior part ng bahay. So bali may natitira na lang dito na isang patong pa ng skim coat sa mga canopy. So, yung mga kanto kasi ng mga canopy natin, especially yung ating drip mold, gusto ko maganda. Maganda yung korte, ayoko ng liko-liko. Tsaka yung mga kanto, gusto ko tuwid. So para pag nakita ng mga tao, hindi tayo mapupulaan. Ayan, so yan mga bossing. So kaya naman kita nyo, yung pag bumabatak ng skim coat, nilalagyan pa ng bara. So para tuwid. Ayan mga bossing. So ito, pasukin natin to mga bossing. Ito bali to, meron tayo ditong garahe. Ito, itong garahe natin na to mga bossing, ang size nito is 5 meters from columns to wall. And then 4.5 meters naman yung kanyang lapad. So bali dito, kasya ang dalawang sasakyan. Kung gusto nila ng dalawang sasakyan, kasya, pero mas maganda dito, isang sasakyan lang para maalwan yung pagkakarwash, and then meron pang galawan. Ito, itatiles natin to, yung dumadating na tiles na yan. Lalagyan natin to ng 40 by 40 ceramic tiles, mga boss. So pagdating dito sa mga garahe, Yan, especially nagkakaroon ng mabibigat na load. Siyempre, gugulungan ng sasakyan, mas magandang ikabit ng mga tiles pagdating sa mga garahe is maliliit lang. So, hindi applicable yung mga malalapad. So, mas maganda talaga, mas maliit na tiles lamang. So, pwede naman kayong maggawa ng malapad. Yun nga lang, hindi siya magtatagal compare natin dun sa mga maliliit na tiles lang. Kasi para yung bigat ng sasakyan ay kumbaga ay nahahati sa maraming parte. Hindi lang naibibigay sa isang pirasong tiles lang. So pag nagulungan na nagulungan yon, doon na nag-uumpisa yung pagkakapak, no? So although sabihin natin na gagamit tayo ng heavy duty adhesive, ready fix, gagamit tayo ng mga additives, yung lifespan kasi niya yung ating iisipin. Yan. So kaya mas maganda, much better, pag mga garahe, pili na lang kayo ng mga size 30 by 30, 40 by 40. Yan yung pinakamagandang sizes ng mga tiles para sa garahe. And then ito nakikita ninyo mga bossing, ayan. So kanina pala kita nyo, hindi ko na na-videohan. So ito, wala pa to kanina umaga. Tumawag ako lang kila Sir Angel at kay Ma'am Scarlett. So wala pa to, kagagawa ko lang dito mga bossing kanina. Ayan, so kaya medyo madumi yung itsura natin. Dahil ayan, minadali ko yung paggawa nitong PVC panel natin. So bali ito, ginawa ko to kanina around almost 3 hours. Ako lang mag-isa mga boss na nagkabit niyan. Ayan. And then, itong may part na yan, kita nyo, may butas, meron tayong roof deck. Ayan, may roof deck tayo dyan. So magagawa pa tayo ng hagdanan dito sa part na to, paakyat doon sa ating roof deck. And then, itatiles din natin yung ibabaw niyan. And then, may mga takip na rin yung ating mga manhole. Ayan. So para hindi na nalalagyan ng dumi. So makikita niyo may mga butas dyan. Lalagyan ko yan ng bakal na pwedeng ilubog para in case of emergency na buksan ay mabubuksan, malilinis. Kita nyo mga bossing kung gaano kaganda yung aming catch basin. O, di ba? So talaga namang meron niyang takip, bakal yan mga boss. May framing pa yan na angle bar. And then, saka natin ginawan ulit ng another angle bar na pinaka-frame nung takip. And then may bakal yan, tapos buhos, concrete. So para magandang tingnan. Okay, yan sa mga bossing. Yan. So dito naman sa hallway na to, simple lang yung design natin, ganyan, brick design lang, yung pinaka-floor natin, yan na yung finish niya, lilinisin na lang natin. And then itong exterior wall natin, kita nyo, tapos na to. And then, ipapa-finish na natin to kapag maganda yung panahon. Dating sa skim coat namin, ang ginagamit ko mga bossing ay, ayan, Mondo. Mondo Skim Coat SK1. So alam nyo mga boss, isa yan sa mga quality na skim coat. So kita, kaya naman talaga pag nakita ninyo, Eh talagang kalidad yung mga ginagawa naming bahay. Lalo na sa mga ganyan painting works. Hindi kami gumagamit ng mumurahin. Ayaw na ayaw kong gumamit ng mumurahin na mga skim coat. Kasi ang problema ay naandyan lang. Kapag gumamit ka ng mga low class na skim coat, magkakaroon ka ng maraming back job. So, gumamit ka na ng quality. Wala kang dapat ikabahala. Yan, from Mondo. So, yan yung gamitin nyo mga bossing, Mondo from Davies. At pagdating naman sa mga pintura namin, pang primer. So, ang gumagamit kami ay from Boysen. So, yan, kita ninyo mga bossing. Hindi rin ako gumagamit ng mga low quality paint. Yan. Gusto ko kasi painting works is quality. Di baling mahal, walang problema. Basta ang importante, yung kalidad ng pintura ay hindi tayo mapapahiya. Gusto ko tatagal at matagal na mapapakinabangan nung kliyente ko yung mga painting works namin. So, baling ginagamit namin pang primer, latex paint, interior. Gagamit kami ng Acrytex. So, hindi ko alam kung nasan yung Acrytex, pero gumagamit yan. Acrytex reducer na lang yung natira. Pagdating sa mga exterior wall, Acrytex ang ginagamit namin. And then, syempre, meron din kaming waterproofing na Boysen. So, hindi ko alam kung nasan napunta yung mga waterproofing namin. Ayan, pero ito, ayan pa, isa pang katulong ko sa waterproofing. Cementitious from Mondo Flexi-Type. Ayan. So, kita nyo naman talaga mga bossing, quality talaga yung mga binibili natin na materyales. Hindi tayo nagtitipid. So, kaya nung nakaraan kasi, ulan ng ulan, so hindi pa natatapos ito. Katulad nito, lihain pa. Ito yung cladding. Cladding ng tubo natin, ng ating downspout, ayun, no? Ayan. So, pinaklading ko. Kita nyo mga bossing, kahit wala sa plano, ang plano namin yan, pag nakita ninyo yung plano, naka-expose lang yung tubo. Ako kasi ayoko nung ganon. Gaya ng sabi ko, di baling nagagastusan ako sa materyales, ang importante, maganda yung nagiging feedback natin, no? So, yan, kita nyo, maganda ngayon tingnan. Wala siyang naka-expose na tubo. Kasi kung titingnan mo yung tubo, medyo masakit sa mata. Malinis tingnan, hindi siya masakit sa mata. Yan. So, kita nyo, ito naman, dito, pinalinis ko na yan. At para yung mga scaffold natin, yung ating mga H-frame, ay dyan na ilalagay. And then, itong likod naman na part, dirty kitchen. Ayan, so tapos na rin yung ating spandrel. So wala na dito, yung may natira na lang na konting, ayun, kisame. So pinatapos ko kanina yan para finish na lahat. And then, yun yung tubo. Yung last video natin, pinakita ko, may tubo pa yan.
Kasi nakita na lang din sa video natin na may tubo, eh pinatakloban ko na rin. Pinalagyan ko na rin ng cladding. So para maging magandang tingnan, kasi tingnan niyo mga boss, ang linis ng tingnan, di ba? Ang linis tingnan ng bahay kapag wala tayong mga nakikitang mga tubo na naka-expose, di ba? So matutuwa yung ating kliyente. So katulad nito, ayan. So parang false column na siya, kinlading din natin. Light materials yung ginamit natin dyan. Python board, and then metal framing. Ayan. So liliyahin pa lang yan. Liliyahin, and then retouch ng skim coat kasi medyo may malalim pa. Ayan. So para maging maganda, di ba? So ito, dirty kitchen. So ito, abangan nyo mga bossing. Meron tayong binili ditong 60 by 120. Ayan. So makikita ninyo yung lababo natin. Gagawa tayo ng lababo na parang solid surface, parang granite, parang marble. Okay, para maabangan nyo mga bossing yan. Tayo mismo ang gagawa ng lababo na yan. Next week, mag-i-start na tayo, mag-full blast tayo ng tiling works dito sa ating Cavite project para mas mabilis matapos. Then ito, laundry area. Kita nyo. Laundry area namin, all white. Ang finish ng ating kisame mga bossing is flat latex. And then ang ginamit natin ng pang primer dyan is water-based din, flat latex. And then yung ating Boysen, yung ating pang top coat na flat lang din. And then yung mga walls naman natin is puro gloss ang ilalagay natin para mas mabilis linisin at hindi mabilis kapitan ng mga dumi. So kaya gloss yung ating i-finish. And then ang pag-iisipan natin dito is off-white or tool white ilalagay natin para maiba-iba naman. Ibabagay natin dun sa spandrel natin. Yan, kung anong kulay ng spandrel natin, ihahanap natin siya ng color ng white na babagay sa kanya. Yan. Itong laundry area naman na to, mga bossing, gaya ng sabi ko, di ba ito nababasa? So, ang ginamit natin dito na pang primer is puro Acrytex, solvent type. Yan, pati yung pang top coat natin dyan ay solvent type lahat. Bakit? Kasi laundry area, labahan, palaging basa, kinakailangan natin ng matibay na pintura na kayang matagalan yung palaging basa. Ayan. So, nasa loob siya, pero gaya na sabi ko kasi, yung solvent type is for exterior. Pero siyempre, kung gusto niyo ng matitibay talagang pintura, eh gumamit kayo ng solvent type. And then yung ating I-beam. So, kukulayan na lang natin to siguro ng ibang kulay. So, para magkakaroon tayo ng accent. Ayan mga bossing. And then meron tayo yung plain ceiling dito sa labas. Laundry. And then dito naman, ito yung pintuan, papasok. Sa likod to mga boss ha. Ayan, pagpasok natin dito, andito yung ating room number 3. Ayan. So, ayan mga bossing, plain ceiling lang din, kwarto ng mga bata. And then yung ating wall ay naka-finish ng gloss white.
And then ito namang hallway. So itong hallway, same lang ng kulay, lahat ng yung loob, interior natin, iisa ng kulay para maging malinis. So kasi alam nyo, pag puro puti, ano siya eh, parang malawak tingnan yung bahay, malinis, and then ano, malamig sa mata, aesthetic tingnan. Tapos yung ceiling natin, kita nyo mga bossing. Nilagyan ko ng design. Ito actually, wala na to sa plano namin. Plain ceiling lang yung nakalagay sa plano namin, pero hindi tayo papayag na plain ceiling lang yan. Siyempre, hallway, laging dinadaanan ng mga tao. Nilagyan natin ng shadow light. Ayan. So yan, marami akong tutorial mga boss nung paggagawa ng mga ganyang shadow light. Ngayon lang kasi hindi na ako masyadong nakakagawa dahil nga ako ay nabibisi mga bossing. So hindi na ako makapag-video dahil nga minsan nagmamadali ako. So pasensya na kayo mga boss ha. Ayan. CR. Ayun mga bossing. Siguro naman magkakaroon tayo ng pagkakataon na para mag-share ulit ng tiling work. So installation tutorial, no? Kung paano i-tiles yung CR, saan kumukuha ng layout. So abangan nyo mga bossing. Basta meron tayong pagkakataon. Yung mga bossing, yung ating mga ready fix, oh. Ang dami niyan. Room number 2. Ayan. And then na-finish na rin to. So bali, nagtira lang tayo ng 1 meter sa baba. Para pag nag-tiles, eh, hindi madudumihan. Kasi pag finish natin yung wall natin hanggang ilalim, pag nag-tiles tayo, madudumihan ulit yung pintura, eh finish na. So retouching na naman. So kaya ang ginawa ko, hanggang primer lang, and then saka na i-finish kapag nakakabit na lahat ng tiles. So kaya ganyan ang pinagawa ko mga bossing. Alam niyo kung bakit? Para wala nang andamyo dito sa loob. Hindi nagagamit ng H-frame, scaffolding, tungtungan, which is pwedeng magka or makasira dun sa ating mga tiles. Pwedeng makabungi, so magkaroon ng chip yung ating mga tiles. So yun ang iniingatan ko mga bossing. Alam niyo ko, medyo may pagka-metikuloso ako pagdating sa mga tiling works. Ayoko nung masakit sa mata. So gusto ko hanggat kaya namin is maayos yung gawa, yung trabaho. So kaya naman maraming mga tao, yung mga pumapasok sa akin, maraming natututunan. And then natututo talaga sila na habang nasa akin sila, marami silang bagay na natututunan na hindi na ituro sa kanila ng iba. Ayan. Ito, bodega. I-finish na rin yan. Ayun, nagkalat yung ating boys no? Yan. And then dito naman, master bedroom. Pasok ng master bedroom, ito ay tinutumbok niya yung closet. Yan, dyan ilalagay yung damitan, maglalagay ng cabinet. Pagkatapos, kung ano nga ilagay natin dyan. Tapos ito yung master bedroom CR. Ayan, ang laki ng CR, oh.
Ayan. So, tatiles na lang natin yan. And then, master bedroom. Ayan. So, yung master bedroom natin, kita nyo mga bossing. Diba? Meron tayong PVC panel. And then, may cove. Actually, sa plano namin kasi mga boss, mga plain lang yung design ng kisame namin. Eh, pero hindi kasi ako, parang hindi ako masaya kapag plain lang yung ginagawa namin kisame. Gusto ko may design. Tapos gusto ko may strip light, may cove light. And then, siyempre, PVC panel yung nakalagay dyan. Kaya naman, napakaganda niyan mga bossing. Simple lang, pero rock. Yan, kita nyo mga bossing, di ba? Hindi talaga natin tinitipid sa gawa. Sabi ko sa inyo, mga boss, kung sa iba-ibang kontraktor yan, kapag kasi meron tayo, katulad namin, meron kaming kontrata, meron kaming plano, meron kaming BOM, meron kaming BOQ, pero hindi ko sinusunod yon. Pinapasobrahan ko mga bossing, nagpapaubaya palagi ako dun sa kliyente ko. Ganun ako kabait. Kasi gusto ko matuwa yung mga nagpapagawa sa akin ng bahay. At saka gusto ko makilala ako ng maraming tao na si JULYEMZ pala ay hindi marunong mangurakot sa kanyang mga customer. Hindi niya tinitipid yung kanyang mga kliyente sa paggawa ng bahay. Although hindi ako perpekto mga bossing, hindi ako magaling. Hindi kami magaling mga bossing. Kami ay binibigay lang namin yung kaya namin. Ayan, so kita nyo mga bossing, di ba? So, although kita nyo, wala na sa ating ano talaga, eh, pero sige lang, bahala na si Batman <laughs> dyan mga bossing. Basta importante, marami tayong napapasaya. Ayan. So, ito, yung ating open, yung balcony for ventilation. Yeah, finish na rin yan mga bossing. So, Monday, bakbakan na ng tiling works yan. And then ito, bago tayo mag-tiles, papalinis namin to. Papalinis ko yan, patatanggal natin yung alikabok, mga excess na skim coat. Ayan. And then ito mga bossing, kita nyo, yung kitchen part, magtataka kayo, wala pang lababo. Ayan. So, panoodin nyo mga boss, bakit wala pang lababo. So, mapapanood nyo naman yung paggagawa ko. Ako rin ang gagawa mga boss dyan. So, hintayin nyo lang mga bossing. Ayan. So, bali ito, kitchen and dining area. Di ba? So, dining area natin, kita nyo naman, nilagyan din natin ng PVC panel. May cove din. Sa plano namin mga bossing, wala yan. Ano lang yan, plain lang siya. Pero siyempre, gaya nga ng sabi ko, pag ganito kasi mga dining area, hindi ako mapalagay na walang design. Eh. Gusto ko may design. Kasi, yung gusto ko ba yung mga tao minsan na mapapawaw, sasabihin, wow, ang ganda. Gusto ko rin magpagawa ng ganito. Kahit sa dream house ko mga bossing. Yan, may pangarap din ako para sa dream house ko. Gusto ko ganyan din.
Pero hanggang dream na lang muna tayo, mga boss. Ayan. So bali yung mga bintana nito, mga sliding window, sliding door, is sa huli na namin or sa huli ko na ipapalagay. Kasi ayoko, mga bossing, pag nagtatiles kami, na katulad niya, may painting works, tapos may sliding na, may bintana. Ang hirap kasi nung magtatakip ka pa ng bintana, lalagyan mo plastic, lalagyan mo ng tape, linis ka ng linis. Pwede naman natin ikabit yung sliding window, sliding door, pagkatapos ng maduduming or maalikabok na trabaho. Katulad niya, pagtapos na yung tiling works namin, painting works na lang yung natitirang kaunti, ayan, pwede na natin ipakabit ang salamin. Kasi ang iniiwasan ko palagi, mga bossing, yung dumi na pwedeng dumikit doon sa ating salamin, doon sa ating railing. Lalong-lalo na yung sa railing niyan, mga bossing, ang hirap linisin. So kasi pag napasok ng dumi yon, meron yung mga singit-singit, may mga sulok-sulok na hindi natatanggal basta-basta kung hindi tayo gagamit ng mga blower, ng mga pressurized na tools na malakas ang hangin para ano, yung vacuum. Ayan, di ba? So, hassle. Ayoko kasi ng hassle, mga bossing. Gusto ko pag nagko-construct ng bahay, wala akong iniisip na ibang bagay kundi paggawa lang ng bahay. So, yung mga hindi pa dapat ikabit, hindi pa dapat ilagay, hindi mo na ilalagay hanggat hindi pa pwede. Ayan, mga bossing. So, ito, dining area. Laki ng dining area nila, no? Siguro, 10-seater. Pero pinakamaganda dito para sa akin, 8-seater. Pwede na yan. Tatlo-tatlo. Tapos isa doon, isa doon, tatlo rin sa kabila, 8-seater. Pero kung maliit lang yung titira dito, katulad nila Sir Angel, ilan lang sila. So pwede na siguro 6-seater na lamesa para mas malawak din yung galawan. Yan. Kasi mas masarap kumain or magandang tingnan yung dining area kapag maaliwalas. So, siyempre, ito, daanan ng tao. So, pag malaki yung lamesa, eh, siyempre, nakaharang yung upuan, may dadaan dito, so hassle. Diba? So, pag maliit na family, okay na yung sapat lang. Ayan, living room. So, ito, living room. Meron tayo ditong high ceiling. Ayan, makikita nyo, taas, mga bossing. <laughs> Kisame natin, no? Ayan. So, yung high ceiling natin, meron din tayong PVC na marble design din yung ating ginamit. Ayan, yung ating mga PVC panel. And then, meron din tayong cove. And then, meron niyang mga pin light. So, sa huli na natin ilalagay yung mga ilaw. Then, meron din niyang strip light. So, yan. Kita niyo, mga boss, ang aliwalas dito. Ayan. And then dito, mga boss, dito sa part na to, dito, nakalagay yung TV console. So, magagawa tayo dito ng design. Gagawa tayo ng TV console dyan. And then, maglalagay tayo ng mga fluted panel. And then, maglalagay tayo ng mga marble sheet dun sa pinaka framing sa likod ng ating TV. So para napakaganda, mga bossing. Mas maganda nga nito para sa akin ni from floor to ceiling. So magandang tingnan nyo pero hindi lalahatin. Maganda by portion? Kunyari itong side na to, sagad mula sa flooring hanggang dun sa taas ng kisame, isasagad. And then dun sa kabilang side naman, isasagad din natin. Ang ganda nun, mga bossing. Talaga namang mapapawaw tayo sa itsura nun. And then lalo na, gagandahan natin yung TV console natin. So talaga namang napakahirap mag-construct ng bahay, mga boss, no? Bukod sa lahat, magastos. So bali ito kasi, mga bossing, ang kontrata ko dito is labor and materyales. Akin ang labor, akin materyales. Ayan, pero kita nyo naman, mga bossing, gusto kong ipakita doon sa mga nagpapa-construct sa akin ng bahay. Kasi yung kliyente ko dito is contractor din, mga bossing. Sa New Jersey, nasa ibang bansa sila. And then syempre, magre-retire na for good. So kaya nagpagawa ng bahay. And then tayo yung napusuan na mag-construct ng bahay nila. And then syempre, hindi naman natin binibigo si Sir Angel at si Ma'am Scarlett. Ginagawa naman natin yung makakaya natin. Kung hanggang saan natin kayang ibigay, di ba? So ganun ako, mga bossing. Kaya nga sabi ko sa inyo, yan, hindi tayo nagtitipid sa mga materyales. Gusto ko quality. So yan, katulad nito, mga bossing, itong ginamit namin. Ang nakalagay sa BOM namin, EPS panel, sa BOM namin, magkano lang? 600 pesos isang piraso. Pero ang ginamit namin ay SRC panel, which is nagkakahalaga ng 2,200 at 2,800 pesos. So, naging triple. <laughs> Naging triple, mga boss, yung gastos. So, malayo yung price ng BOM dun sa ating actual price ng SRC. Ayan, so kaya naman na medyo masakit sa ulo, mga bossing, pero sa akin naman okay lang, basta ang gusto ko kasi, gaya ng sabi ko sa inyo, ang bahay, gusto ko quality ang gawa. Ayoko nang tinitipid. So kita nyo naman, nung pagko-construct namin ng bahay na to, di ba? Flooring. So nag-flooring kami dito. Yan, nung nag-flooring kami dito, wala rin sa BOM namin yung ating mga polyethylene sheet, yung plastic na nilalagay sa ilalim ng flooring bago. Dahil nga gusto ko nasa standard procedure yung paggagawa natin ng bahay, nilagyan natin ng polyethylene sheet para sa moist barrier, di ba? Tsaka iwas crack. Kaya kita niyo yung ating flooring ang tibay. Wala siyang mga crack. Hindi rin siya nagkakaroon ng shrinkage. Kasi pag yan ay directly sa ground, although meron tayong gravel bedding, yung shrinkage kasi hindi maiiwasan yon. Kasi nga, yung tubig, lumulubog. And then, kung wala siyang stopper ng tubig, so, malimit, nagkakaroon ng crack ang mga flooring. Kasi nga, Sisipsipin nung lupa, yung tubig nung ating halo. So kaya kapag merong ganyang polyethylene sheet, may moisture barrier tayong nilagay sa ilalim bago tayo mag-flooring, hindi mangyayari yung mga shrinkage, mga crackings ng ating floor. So kita nyo, makakagawa tayo ng matibay na flooring, di ba? So pag nag-tiles tayo, wala na tayong iisipin na yung floor natin ay mahuna, di ba? So hindi na tayo mangangamba na magka-cracks yung ating tiles kasi meron tayong matibay na flooring. Mga bossing, ito yung gagamitin natin pala sa garahe. 40 by 40, ayan yung design. Ayan, ceramics. Matitibay ito mga bossing, ceramics sa mga garahe. Subok na subok ko na yan all over the years. So marami na tayong project at ceramic tiles ang ginagamit natin. Tumatagal talaga. Ayan, ito naman, 60 by 60. Ito yung ilalagay natin sa, tingnan natin yung design. Alam ko, pang CR to eh. Yan, ito naman yung gagamitin natin sa CR mga bossing. Marble design din na merong malaking portion ng haspe ng marble. So may dark, so para mas maging magandang tingnan. And then, siyempre, magko-contrast tayo ng light na flooring. Ito naman yung magiging floor tiles natin, 30 by 30. And then, combination natin sa 60 by 60 na tiles. So ito mga bossing, lahat ay puro porcelain. Ayan, so yung iba, takot na takot gumamit ng mga porcelain tiles. Kasi nga, umaangat daw, kumakapak. So mga bossing, ang mga tiles kasi ay hindi naman basta-basta kinakabit kung wala tayong proper knowledge. Kung wala pa kayong masyadong alam sa mga installation ng mga porcelain, kaya manood kayo sa channel natin mga bossing, marami tayong tutorial video about sa installation ng mga porcelain tiles. Then para maiwasan natin yung mga pagkapak. Ito naman, panghagdanan natin, kulay gray, 30 by 60. Ayan, panghagdan talaga yung mga bossing yung design nyo. Then ito na lang din yung ilalagay natin sa laundry. Ayan, ang ganda kasi mga boss ng design niya. Oh. Simple lang pero yayamanin yung dating niya. Oh. Tsaka yung design niya, ang ganda. Simple lang pero rock din. Oh. Ayan, 30 by 30 din yung ilalagay natin sa may laundry area. And then ito, madulas siya, magaspang. Oh. So meron siyang mga parang mga bilog-bilog na spike. So para kumapit yung paa, para hindi madulas. Siyempre sa mga wet area, ay kinakailangan natin gumamit ng mga magagaspang na tiles. Pero yung mga hindi nababasa, ayun, mga glossy, makikinis, kasi hindi delikado. Ayan mga bossing. So yan mga boss, yan yung ating episode natin sa ating Cavite project. So mahaba-haba ngayon yung ating ginawang video kasi nga nag-request si Sir Angel at saka si Ma'am Scarlett. Ayan. So mga boss, pakita ko ulit yung ating PVC panel, no? Ang ganda. Ayan. So, Imagine, no, kanina 3 hours. Oh, wala pang 3 hours mga boss na ginawa ko to eh. Ako lang mag-isa. Ako yung nagkabit ng molding. And then ako lang din mag-isa yung nagkabit ng panel. So mabilis lang naman siyang ikabit kahit mag-isa kasi magaan. Hindi katulad ng mga board na Python board, gypsum, any board mabigat. Ayan. So ito, finish na lang natin. And then abangan nyo mga bossing yung ating mga susunod pang episode. And then stay tuned sa ating channel.